O F W ka ba at nalilito kung saan makikita ang bagong O E C? Good news! Hindi mo na kailangan pumila ng mahaba kasi sa eGov P H na application, pwede mo na makuha ang O E C gamit lang ang cellphone mo. Number one, i-download nyo muna ang inyong e gov dot p h. Ito yung tinatawag na Super Apps. Available ito sa App Store at saka sa Play Store. Kumuha kayo ng account. Meron na tayong nagawang video dyan. Anong previous video natin, pakicheck nyo lang kung paano gumawa o mag-create ng account sa e gov dot p h. I-click nyo lang yung N G A. Pagka-click na N G A, lalabas tong mga ito. At hanapin nyo lang dyan yung D M W. Sa loob ng D M W, nandyan ang D M W website at nandyan din ang Balik Manggagawa. So bilang O F W at dati ka na may O E C, di i-click mo ang Balik Manggagawa. Then lalabas na yung O F W Hub, i-click mo lang ang Continue. Ngayon, lalabas na ang inyong pangalan at ang inyong O E C number. Makikita nyo rin dito yung O F W Travel Pass. Ito na ngayon ang magiging kapalit ng O E C. Ito na yung tinatawag na O F W Travel Pass. So sa U A E, sa ngayon gumagana na ito at kasalukuyan na itong ginagamit. Ngunit still, pilot program pa rin po ito. Kung para malaman nyo kung sa inyong lugar, kung saan bansa man kayo naroon, maaari kayo magtanong o mag-check sa D M W kung applicable na sa inyo ang application na ito. Sa ngayon po, ito na po ang papalit sa O E C. Ito po yung tinatawag na O F W Travel Pass. So inuulit ko po, ito po ay pilot program pa rin po. Maaaring gumana o maaaring hindi rin po sa inyo. Depende po sa lugar. So kaya mga kabayan, mga kabayan kong O F W, siguraduhin may O E C bago kayo uuwi ng Pilipinas o magbabakasyon. Kung gusto niyo po ng ganitong tips, ito po ang inyong lingkod, si Kabusog, update para sa O F W.